Alright. Meron naman tayong titikmang ano, pagkain dito sa Taiwan. Parang kakanin sa Pinas ah. Nakabalot siya ng dahon ng di yata to saging. Pero parang dahon ng saging. Testingin natin.
Ano yan?
Uy. Ay! May rice. Uy, may beans.
Uy, wa!
May beans. Ano kaya itong black na to? Okay. Mamaya, tikman mo.
Gusto man?
May beans.
Parang suman.
Naka.
Ayoko na ito.
Ano? Naku, pati tayo yan.
With sesame seed yan na. Wala lang yan, wala lang yan.
Sesame seed lang yan. Masarap yan.
Naditikman ko ngayon sa burger.
Ganun talaga ang burger. Kasi pampaganda yan. Ng balat.
May meat na, may meat.
Paganda ng balat yan.
Pabubusog na naman tayo na ito.
Ay, ni Lola.
Ang alin?
Yung binili niya.
Sarap, no?
Oh. Ito, itim na to.
Sarap ng corn dog.
Wala na itong itim to.
Ba't ito?
Tikman ko na yan.
Parang tenga ng daga.
May 50 ka pa ba?
Anong bibili mo?
Corndog na naman. Ay!
Yeah. Kaya Chinese style. Fish
Para saan yan? Anong kukutsarain mo?
Ibigay ko kay... Sabi daw ni Tita Eva,
Ah, dahil dyan.
Meat oh, meat.
Pork.
Ayun. Then hotdog.
Wala, may hotdog lang nakalagay.
Ito, meat oh. Ako. Sarap. Ayaw mo?
May kanin na ako kanina.
Papalayo nga siya pag sa siminding ka pa. Eh, saan ka pa eh.
Oh, papalayo siya. Oh, light blue coffee. Sarap ng laki tinapay nila. Oh. Mmm.
Ano yan, no?
Mmm. Wow.
Sarap ng mustard.
Binalikan nila binalikan yung mustard. Mainit.
Uy, huwag ka sumingit.
Ang gagawin mo na?
Mainit din yung kape nila dito ah.
Ah, dala mo. Masarap
Pait. No sugar.